Kuya! Kuya, ang sabi ni ba? Hindi ko kailangan kayong kausapin.
Tapang ni ate ah. Ah, gwardiya. Nasa labas. Yun lang. Sarado kasi. Little Hollywood. Yan ang Little Hollywood ng Pinas.
Yan! Sa matanda.
Ah, ito, nandito na pala MTPB, yung mga motor.
Tao.
Kunin mo na yung mantika mo, magtulong ka na magawa. Kunin mo na yung mga mantika mo, baba mo na.
Gagalit na si Boss D rito. Pagka hindi raw, pagkababagal-bagal daw, eh, karga na lahat. Ayun, yung mga metal gear natin, kailangan nila magmadali kasi kailangan nila makahuli ng mga nag-illegal park dahil makakatunog na. Ito, tatalian na lang dito.
Paano natulak na hindi umaandar yan?
<laughs> Hindi raw maandar.
I-surrender na sa MTPPB dahil sila lang maghihila. Meron na tayong kausap dito si Boss D para maisama tong isa.
Wala nang team leader ko, ano mo na yun, oh. Huli rin naman yan eh.
Ito yung mga nasa gilid-gilid. Ito nga Plaza Miranda, oh. Mga gamit-gamit nila, oh.
Ano, magkata pare? Pare, ano mo yung mo? Ay, ito pa, ito pa ito. Kanino lang ito? Oh.
Oh, wala na madaanan dito.
Ito, ito!
Kuya! Kuya, ang sabi ni ba? Patungan. Bakit kailangan yung paninda? Ready? Ready? Ibigay mo!
Sige! Ano tayo?
Usapan kasi paninda. Dalawa lang kasi kami dito, puro kayo lalaki. So ano ini-expect nyo?
Sige,
Para wala kayo pinag-aralan. Shut up!
Ano nyo? Sige!
Sige, paano mo?
Ano nyo? Yung paninda, iniiwanan nyo. Yung mga ano.
Kuya, ang usapan patungan lang.
Oh, ayan. Oh, ibigay niyo yung paninda.
Bakit kailangan yung paninda? Bakit ho yung paninda? Shut!
Stop. Sige, tanggalin niyo yan. Ibigay niyo yung paninda nila. Sige. Ito, wasakin nyo.
Tatanggalin ko na sana eh. Sumabit eh. Oo.
Sino nagtangay? Di ho, sige. Meron na ho yun.
Kami, wala ka pa ako ha.
Shut up. Hindi ko kailangan kayong kausap.
Tapang ni ate ah.
Dahil sabi niyo, nandiyan na kayo driver, di ba? O, lisensya na lang.
Subscribe nyo ha. JomALone. Favorite kong vlogger. Aampunin niyo ba? Ano, pinagpaplano ko kayo dyan eh. Yan, dito tayo. <laughs> Ay, ay, may kiliti ako doon. Mga tiga MTPB kasama natin dito.
Ito na naman, nauuna naman tayo. Ito, madalas na to nandito itong mga to, eh, oh.
Ticket, wala! Ticket, wala! Ay, may ticket kayo!
Parang awa nyo naman, sir.
Pagka nandito ka na lang. Para kahit papaano eh, alam na. Ito yung mga nakatambak dito sa may gilid. Usually, mga matatanda na eh. Ay, si Richard inaawat. Yun, naisampa na doon sa QRP isa.
Ito yung mga nakatambak dito sa gilid-gilid. Habang si Richard patuloy pa rin sa pag-awat sa babae nga umiiyak. Ba't naman kasi nandito sila sa gilid-gilid eh? Ha? Kaya nga medyo bahagip lang na onte tapos medyo konting punta mo. Punta mo. Hagip konti lang, konti lang tapos balik ulit. Ta. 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 Layo mo lang, layo mo lang. Inimatay na si ate dito. Medyo hindi lang natin makuna ng onte. Pagka nahimatay yan, eh, kasalanan pa ng clearing team. Nandito kasi sila nakapwesto sa may daanan ng mga tao. Eh, wala na madaanan yung mga tao rito. Uy. Carlos Palanca pa rin tayo. Kasama natin syempre Manila Team Hawkers. At ibang distrito ng Engineering Department.
Nay, tabi nyo na yan. Ay, nako. Carlos Palanca, Quezon Boulevard. Pinaka-location natin at syempre padating dito sa may dulo, natunugan na tayo at wala na tayong makita mga vendor na nandito nagkalat. So ganoon naman lagi eh. Kaya malinis na malinis, oh, maluwag na maluwag. Ultimo mga sasakyan, kahit hindi naman hinuhuli ng mga clearing team, eh malinis, no? May mga eksena kasi yung mga hinihimatay, yung mga umiiyak na hindi natin na kinukunan, no? Kasi nga napaka-sensitive ni YouTube. Pagka gano'n ng gano'n, eh, pagka malaking porsyento yung nasa screen na gano'n ang nangyayari, eh, ididilaw ni YouTube o ipa-plug. Walang advertisement pagdating sa gano'n, no? Tapos meron pang chance na ma-community strike dahil hindi naman siya yung normal na nangyayari, yung mga parang sumisigaw, yung parang violente, yung mga parang violence, yung mga hinihimatay, umiiyak, mga umaulolong na aso, yung mga umiiyak na aso, yan ang karamihan na sensitive sa YouTube. Kaya mahirap, no? Kaya kinukunan ko lang tapos hindi ko na tinatagalan pa. Ito ang nakikita na Tokyo, DPS QRT o Quick Response Team. Siyempre kasama din natin yan, Demolition Team, nasa kabilang side. Manila Team Hawkers yung sinasamahan natin. Again, meron tayong mga pagkakataon na medyo parang umuulit yung ating clips. Sa kabilang camera yon, no? Sa kabilang camera, saka doon sa tao natin na nasa kabilang team sa ibang departamento. Gusto ko kasi na meron tayong marami tayong nako-cover na mga clearing team, no, para na ipapahatid ko sa inyo yung balita at napaparating ko kung anong Chad! Chad! Kung ano nangyari doon?
Nimatay, binigyan ko na lang pera.
Para sa tumigil, no?
Eh wala, sira na yung kariton eh. Ginawa ko, binigyan ko na lang siyang pera para lumuwas. Sabi ko, palitan na lang ng ano, patungan ng maliit.
Pinapaliwanag ko sa kanila, di ko na masyadong kinunan yung ganon. Pero nakikita ka naman sa camera kasi medyo sensitive sa YouTube ngayon pagdating sa mga iyak-iyak, yung mga ganon-ganon.
Kaya nga eh.
Baka akala violente ang dating, di ba? So si Richard ang ating foreman ng District 5 ADPE, DPW Highway Division District 5 kay Engineer Saing.
Kasi gusto natin, kasi kung nakita niyo po, puro basura yung kariton. Ayaw naman natin na, siyempre, nagpapatupad tayo ng batas.
Correct.
Kaya kinuha namin. Saka yung isa pa yung kariton si Rana. Kaya yung paninda niya, sinuli namin. Yun nga, nakakaawa nga.
Ang hirap din ang trabaho niyo, no, Chad, no?
Oo. PWD si nanay, kaya nga yun, hindi ko iniwan, sinalalayan ko yung ulo.
Parang kailangan mong maging mahigpit tapos at the same time kailangan mong maging magpakatao, no?
Oo, kasi nga, hindi naman din natin, arok natin yung buhay nila eh.
Parang ang hirap.
Kasi pare-parehas din tayo ng pinagdaanan.
Yun nga lang, kailangan natin ipatupad yung sa gobyerno.
Oo.
Kaya hati din, no?
At, ayun, pinaliwanag ko na lang kay nanay sa mga kamag-anak doon na kung bakit.
Hati din ang puso ng mga clearing team, syempre. Kaya pagpasensyaan nyo na minsan, no?
Pasensya na po, yun. Inabutan ko na lang din kasi yun lang pala yung hanap buhay ng tao. Iniwanan ko na lang ng konting halaga para naman, eh, kasi walang pangkain siya ngayon, pampano niya.
Pampalubag loob, no? Alright? Okay, Richard Engineering ng forma natin, alright?
Sige, pasensya na kayo ha.
Yun yung in-explain natin kanina, no? Talagang mahirap kasi na ipit din eh. Ipit din yung desisyon ng mga nagpapatupad ng batas and at the same time, syempre tao rin yan na kailangan nila magpakatao. So, yun lang. Kailangan mo talaga minsan, alam mo yun, ang bata, kailangan talaga paluin para matuto. Mas watch, ano pa, kung yung mga matatanda na tulad natin na makukulit talaga. Alright? Abangan nyo ang ating susunod na mga vlogs. Abangan nyo lang dito sa ating channel.